Hello guys, Inday ni Lola here in Hong Kong. Nag-alaga ng matanda, eighty-three years old, six years na ako nag-alaga kay Lola. For today's video, papunta pala ako ng market. Pupunta lang ako ng Kaibo. Bago ko marating yung Kaibo Mar- Supermarket, kailangan ko munang dadaan dito sa wet market. Aakyat muna ako ng dalawang escalator, tapos la- pa- lalabas ako dito sa may wet market, tindahan ng mga isda. And then pagkalabas ko dito, ay matatanaw ko na kaagad yung Kaibo Supermarket. Ayan. At ako'y papasok dyan dahil kailangan kong bumili ng karne at saka yung chicken feet. Kasi magluto ako ng sabaw ni Lola for dinner. So ayan, namili ako ng karne. Bumili ako ng lean meat. Ayan, pinili ko pa talaga yung medyo okay na meat. Tapos dito, pumili naman ako ng chicken feet. Ganito kasi si Lola, pag nagluto ako ng sabaw, hahaluan ko rin ng chicken feet. So, ayan. At naalala ko, wala na pala akong brown dates. Kaya eto, bumili na rin ako. At ayan, nakapili na. Tara, patimbang ko muna yung chicken feet ko. At natawa si auntie dahil tatlo lang. At three dollars lang din ang babayaran ko niyan. Kaya ayan, ako'y magpa-counter na. At eto na, ako'y tapos nang nag-market. Yun lang binili ko at ako'y pauwi ng bahay. At pagka-uwi ko, ayan, bago ako bumaba kanina, nakasok na yun, nakababad na yung kailangan kong ibabad. Ito pala yung mga rekado sa sabaw na lulutuin ko. Ayan, with papaya, carrot, white fungus, red dates, brown dates, almond, at saka nuts, at saka yung bean, kidney bean, I don't know. At eto na ang resulta. Ayan, nakaluto na ako ng soup ni Lola, ready for dinner. Thank you for watching, guys.